Hello everyone! Welcome na naman dito sa aking channel. Ayan, for today's video guys, magluluto na naman kami ng inihaw na pork liempo. Kaya tara, let's guys, samahan nyo kami at tayo'y mag-ihaw-ihaw. So, eto na nga guys, minamarinate na natin ang ating pork liempo. Ayan, so para sumarap, nilagyan natin siya ng kalamansi, um, soy sauce, um, ano pa ba? Paminta, and then nilagyan din natin siya ng ano guys, um, garlic, para naman mabango. So, ayan na nga. So, ito na nga guys, magpasindi na tayo ng uling. Pasindi, magpasigas ang uling ah. So, ayan na nga guys, ilalagay na natin ang ating liempo.
Katagal ang uling ano.
Si Ate Lilit ang taga-ihaw. <clears throat>
Model.
Model sang inihaw na mais. <laughs> Ay, luto agad. Oh, nag, ano siya, oh, nagkulay siya, oh.
Hmm, kulay na.
Pero dapat siguro yung pang ano mo. Baka may ano ka pa dun. <clears throat> Baka may tilapia ka pa dun. Masarap. <laughs> Di ba? Tilapia na sinugba ang masarap.
Oo, tilapia na sinugba mo. Mawala na no? Ang tilapia. Paksiw man to.
Matigas yun.
Ah, wala din na tumatas ano. Ang ice man to.
Malapit na yata ito maluto. Wala ka ng sauce, no?
Wala na, ubos.
Gawa nga tayo. Yun na yan. Ay, wow, nasunog ang...
Isang baliktad na lang, lagi pa. Ahirag so. Mm.
Yan, nasunog. Nasunog, guys. Sure na, nasunog.
Mapagod na eh.
And so, ito na nga, guys. Nadamay na pati tilapia.
Sa ibutang sa gilid ba pa kalayo nimo ba para kani unya.
Unya na. Dali ra kay ay bilat.
Unya pa.
Ay, buto mo.
<laughs>
Patay lang minuto.
<laughs>
Tumbling ako ha.
Ah, nindot kayo. So yan, dalawang isda.
Alang-alang na na yung sinugba.
Oh.
Bali ron, bali ron, bali ron.
Sa gilid.
Mabit na lang ako anang giputo lang mo sa kay napo na ulod.
Wala, wala maon. Ang mais no?
Ayan, may mais pa.
Mabito na sa diha bitaw.
Mm.
Ha? Kumahon man na.
Oh, kana ray handulan ana. Mm.
Oh, nag, ano na, purple. Purple na mais.
Mais with ketchup.
Kuya, na ron ay mahon na ng ano hos.
Di man ana ra man na. Lami man ang barbecue mais.
Siya.
Eto na nga guys, na-slice na natin ang ating inihaw na pork. And then, luto na rin ang ating inihaw na tilapia. Ready to eat!